Tunog Helicopter after 83,000 kilometers.
Boss, ano naging cause ng ingay ng motor ko?
Ito yung Bendix gear. So, ito hindi naman to problema itong Bendix gear na to. Kasi pag ang iba kasi pag chinek nila to, sabihin palitan tong Bendix gear buo. Ito as long as hindi to kakalas tong maliit na to kasi diyan sa loob may spring yan tsaka pinaka-bearing niya parang knuckle mahaba. Walang problema yan kasi may crank shell naman yan ito. So nakaharang yung crank dyan tsaka yung nut. Kaya siya umiingay kasi lumuluwag tong nut.
So yung diagnose mo kanina, kaya maingay dahil maluwag.
Bendix gear, lumuwag tong nut.
So pag bukas natin kanina, maluwag, no?
Oh, kinamay ko na nga lang to eh.
Oh, so dapat yan, mahigpit yan.
Mahigpit. Tsaka to dapat, tong flower lock na to, dapat nakakapit yan bawat kanto dito sa nut.
Okay.
Kaya siya nagiging issue ng Ntorq kasi sa stock to, from assemble, minsan isang ganto lang ang nakakapit, minsan dalawa. Yung sa'yo, dalawa yung nakakapit. Yan. Pero hindi pa yun sapat para mahigpitan niya ng todo tong ano na to. Kasi siyempre, malakas yung compression niyan dyan pag umikot na yung sigunyal eh. Ito to. Yung part na to dito, nakikita niyo yan umiikot, di ba? Umiikot siya pag hindi siya nakakabit.
Pero pagka nakasalpak yan,
Pero pag nakasalpak to, dapat ang iikot itong isa, pag ganyan.
Okay.
Kasi ang ikot niyan, buo sabay yan dapat silang iikot, ganyan. So pag nakakabit siya, tas umikot to, ibig sabihin maluwag. Kasi umaangat yan ng bagya.
Okay.
Pero pag nakasalpak na yan, tas nahigpitan, dapat hindi to iikot. Pag inikot mo sa sigunyal, dapat ito ang iikot pakaliwa, ganyan. Kasi pag nag-start yan, pag ano naman ang ikot yan.
So, yun yung diagnose kanina ni Boss Stanley, kaya siya maingay dahil maluwag yung nut ng aking Bendix. So, ano nga bang silbi ng Bendix, boss? Starter, ano yan?
Ang silbi ng Bendix na to ay para sa starter motor mo. Ito ang starter motor niya, yan.
Ayan.
So meron pa yung maliit, ito. Nakaganyan yan siya. Konektado dito sa starter motor. Pag in-start mo, ikot sa starter motor, pati to, pati tong Bendix. Kaya mag-start yung motor.
Okay.
Pati sa kick, ganun din yan. Magkakasama yan sila. Mas kilala to na starter Bendix or Bendix drive.
Oh. Okay.
Pero syempre, nasanay tayo, yun naman yung tama talaga, Bendix gear. Pero mas kilala to sa iba na starter Bendix o di kaya Bendix drive.
So, yun. Isang kaalaman na naman mula kay Boss Stanley. So, kung maka-experience kayo ng maingay yung panggilid nyo, possible maluwag ang inyong Bendix. Tama? Yung nut.
Tama, yung nut.
Yan. So, yan. Pag may problem.
Minsan kasi nakakalito to. Ang tunog kasi ng Bendix tsaka valve clearance halos parehas.
Kaya pagka meron kayong problema na maingay, so wag nyo nang galawin yan, buting-tingin, tawagin nyo si Boss.
Freeman!
Yan. Alright. Sa namang kaalaman mula kay Boss Stanley. Siyempre, ang ating expert mechanic pagdating sa TVS Ntorq 125. Let's go. So, salpak lang tayo, boss.
Salpak na lang to tapos sound check tayo mamaya.
Alright. Abangan nyo yan, ha. Anong tunog nyo mamaya? Helicopter.
Hindi.
Kanina tunog kuliglig.
Ah.
Mamaya tunog helicopter na yan. <laughs>
<laughs> Alright. Alright, Freeman, it's a moment of truth. Ito na.
So mga boss, tapos na natin gawin. Nakabit na natin lahat. So ito, yung tunog helicopter kanina at saka kuliglig ngayon, moment of truth tayo.
Natin. Sigurado ka ba dyan?
100%, papaputol ako ng kamay ko kapag ito maingay pa rin.
Yan. Okay, tingnan natin yung ano, yung tunog.
Are you ready?
Okay, let's go. Ay, putek, tunog bago.
8. Lapit mo kung may maingay pa.
Ayan na, boss, ha. Ito na yung ano, malupit. Okay na. Pasok. Ayan na. So yun, tunog bago. Tunog bago na uli ang aking Ntorq. Ready ready na. Let's go, Sagada. Alright.